Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay June 24, 2024, Lunes, at ating pong pinagdiriwang ang dakilang kapistahan ng kapanganakan ni San Juan Bautista. Ang ating po unang pagbasa sa araw na ito ay hinango sa <clears throat> aklat ni Propeta Isaías chapter 49 verses 1 to 6. Makinig kayo, mga taong naninirahan sa malalayong lugar. Pinili na ako ng Panginoon bago pa isilang at hinirang niya ako para siya'y paglingkuran. Mga salita ko'y ginawa niyang sintalas ng tabak. Siya ang sa akin laging nag-iingat. Ginawa niya akong parang matulis na palaso, na anumang oras ay handang itudla. Sinabi niya sa akin, Israel, ikaw ay lingkod ko. Sa pamamagitan mo ako'y dadalangin, dadakilain ng mga tao. Ngunit ang tugon ko, ako ay nabigo sa aking pagsisikap, hindi nagtagumpay. Gayong ibinuhos ko ang aking lakas. Gayunma'y itinitiwala ko sa Panginoon ang aking kalagayan na ako'y gagantimpalaan sa aking nakayanan. Bago pa ako ipinanganak ay hinirang na ng Panginoon. Pinili niya ako para maging lingkod niya upang tipunin ang nangalat ng mga Israelita at sila'y ibalik sa bayang Israel. Binigyan ako ng Panginoon ng karangalan, sa kanya nagbubuhat ang aking karangalan. Sinabi ng Panginoon sa akin, Israel na aking lingkod, may mas mahalaga pa akong ipagagawa sa iyo. Bukod sa pagpapanumbalik sa mga Israelitang nalabi, ay gagawin kitang tanglaw ng mga bansa upang lahat sa daigdig ay maligtas. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay kapistahan ng o dakilang kapistahan ng kapanganakan ni San Juan Bautista. Bukod po sa Panginoong Hesukristo at kay Maria na siyang pinagdiriwang ang kanilang kapanganakan, ito po kabilang si San Juan Bautista sa binibigyan ng parangal dahil po sa kanyang naging bahagi na sa pagliligtas na ginawa ng Panginoon para sa ating lahat. Sa pagdiriwang natin ito, nawa ay mapaalalahanan tayo, no, kung paanong si San Juan Bautista ay pinagkalooban ng biyaya na maging kabahagi sa kaligtasang ito. Ang lahat din, no, kung paano sinabi din na sa sinapupunan pa lang ay alam na ng Panginoon, no, kung ano at magiging sino tayo sa mundong ito. At lahat tayo po ay pinanganak, pinagkaloob ng Diyos ay panganak hindi para magdulot ng kapahamakan o magbigay ng problema, kundi maging daan ng pakikipagkasundo, maging daan ng kapayapaan upang mas maranasan natin ang magandang buhay. No, bagamat, no, bahagi ng ating buhay ay may mga pagsubok, may mga panunukso na gagawin ang kalaban, ang demonyo. Pero isang malinaw po, lahat tayo ay pinanganak para maging mabuti, para magpahayag at magpakalat ng kabutihan sa mundong ito. Kaya ma-inspire nawa tayo sa halimbawa ni San Juan Bautista sa kanya pong pagsasabuhay ng misyon niya sa mundong ito. Muli po, isang mapagpala at maligayang kapistahan ng kapanganakan ni San Juan Bautista.